Posibleng tumaas ang presyo ng itlog sa merkado ngayong huling bahagi ng taon. Ito ang inihayag ni Department of Agriculture Asec Arnel de Mesa sa panayam ng Bagong Pilipinas Ngayon. Gayunpaman, sinabi nito na ang paggalaw ng presyo ay magiging minimal lang.
Magtataas ito ng konti pero dahil uh, stable yung supply natin, hindi natin aasahan na talagang magkakaroon ng very steep na pagtaas ng presyo ng itlog.
Itinanggi naman ni De Mesa na mayroong kakulangan sa supply ng itlog. Anya, sadya lamang tumataas ang konsumo sa itlog tuwing panahon ng pagsisimula ng pasukan at pagpasok ng holiday season.
Itlog actually sa isang taon mayroong dalawang pagkakataon na talagang uh, medyo mataas yung demand. Uh, sa panahon ng pasukan, uh, yung ating mga estudyante pumapasok, kumakain niya ng itlog sa um- bago umalis at baon din nila normally.
Baon.
At pag panahon din na malapit yung uh, Kapaskuhan, uh, malakas din yung demand sa egg. Uh, forty percent ng egg production natin ginagamit ng mga industrial users. Uh, yung mga gumagawa ng tinapay, ng cakes, uh, sa hotels and, and restaurants, uh, sixty percent yung ating uh, household uh, users.
Cake.
Samantala, pagdating naman sa usapin sa supply ng sibuyas, sinabi ni De Mesa na gumagawa na ngayon ng hakbang ang kagawaran upang matiyak ang supply nito at mababang presyo.
Yung sa sibuyas, uh, malaking uh, lesson yung nangyari nung mga nakalipas na panahon. So tinitingnan na namin ngayon mabuti kung ito yung level ng production, so saan pa kukuha sa, uh, sa buong bansa yung merong uh, production at kung kulang at kinakailangan na umangkat sa ibang bansa ay kag- kagad na gagawin ng ating pamahalaan.
Magugunita na bago matapos ang taon noong two thousand twenty-two ay sumirit ang presyo ng sibuyas sa mga pamilihan at umabot pa ito ng hanggang walong daang piso noong Enero ngayong taon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Demi Hermoso, S M N I News.